Hello po. Good afternoon mga katupi.
Nice.
Nandito tayo sa ano, sa Saint. Joseph 6 Butong sa may Cabuyao.
Okay.
Ano to? Saint. Joseph 6.
Huh?
Saint. Joseph 6 Subdivision, Butong, Cabuyao.
Okay.
Ay ngungo, nangungo. Deliver natin yung pansit. Tayo ay pauwi na mga katabi.
Nice.
Ayan. Yung ano dito, ano to? Yung password dito, 20.
What?
Mga katabi. Ganda oh.
Huh?
Yung nasa kanan ko.
Okay.
Pantay yung damo eh. Kung may GoPro lang talaga eh. Ito yung ano eh, yung sa may Butong, tahimik na lugar.
Okay.
Pero sandamukal yung aso.
What? What the fuck?
Palabas na tayo mga katabi. Maganda siguro to pag nagawa. Malaking kalsada to eh. Oh.
Okay.
Ayan, oh. Kasi kaya ginawa to, pinalaki, gawa ng ano, laging matraffic mga katabi. Kaya inayos nila to. Pinagtatanggal yung mga ano, mga sa gilid.
Okay.
Dito na tayo mga katabi. Ito talaga kasi paghapon mga katabi. Kagalit yung babaeng kotse.
Pwede na!
Mga katabi. Pag inabot ka talaga ng hapon doon, traffic talaga.
Damn!
Dito na tayo mga katupi. Sa may kakaibang langhap sarap. Huh? Uy, yeah. Lami.
Yummy.
Dito na tayo mga katupi, Dania. Ayun, dito na tayo mga katupi. Lapit na kay ate. Ibigay natin yung pera.
Nice.
Ito na. Okay na mga katupi, naibigay na natin yung pera kay ate.
Okay.
Salamat. Tayo pauwi na mga katupi. Dito na tayo mga katupi. Maraming salamat sa panonood. Ingat lagi at ride safe mga katupi.